Magandang araw, mga kaibigan. Ito, uh, as usual, my dark chocolate. Mm, sarap. So, dito lang po kayo mag-contact yung gustong makatikim nitong pure Tablia Cacao Organic. It's good for our health. Okay, pag-open ko sa aking cellphone this morning, ito, may post si Madam Maharlika, Buljak T V four hours ago. Yan po, litrato ni Madam Maharlika. Ang title niya is Café de Flore. Emily in Paris filming location. <laughs> Maharlika in Paris. Wow! Yan po, i-close up ko ha. Ay, ay. Wala, basta. Yan si Madam Maharlika. So, ang unang pumasok sa isip ko pag kita ko nini na <laughs> uh, nakaka nakakainggit. Nakakainggit ang ating Madam Maharlika. Hindi yung inggit nga masama kasi dalawang klaseng inggit eh. Uh, may positive na inggit, yung mamotivate ka to do more, exert more effort para yung kinakainggitan mo, ma-achieve mo rin. Kaya lang mayroon ding inggit na masama. Mainggit ka sa kapwa mo at iguyurin mo siya pababa. So ito, ang akin is positive na inggit. Kasi sana all. Diba? Uh, isa sa mga bucket list ko rin yung mapunta ng Paris, lalo na yung Leaning Tower. Kailan kaya kami makapasyal ng aming ng aking commander? Yung cruise ship, diba? Halos ilang beses bang mag-cruise ship si Madam Maharlika? Two or three times a year ba? Ano bang kwan ngayon? Uh, basta yung mga hardworking kababayan sa U S, pag nakaipon, may time sila nga magliwaliw. Ganon din ang aking anak, my daughter and my son-in-law. Trabaho ng trabaho yan. Mamaya, doon na naman sa Korea, sa Japan. Namamasyal talaga. <laughs> So, anong lesson dito? Kung mag uh, sipag ka, sipag at tiyaga, may mararating ka. Oh, maalala ko tuloy si Senator Manny Villar. Diba? Galing yan sa mahirap. Ano lang, kargador sa uh, Uh, Pierre, yung isdaan. Eh, nagsipag, nagtiyaga. O, di, yan. One of the richest Filipinos. Ganon din, Manny Pacquiao. Sipag at tiyaga. Hmm. Ito si Maharlika. Uh, sa naririnig ko kay Maharlika, galing din siya sa hirap. Kasi sabi niya, nagtitindaw daw siya ng mga kakanin. Basically, he, she's a typical Filipina na nagdaan ng hirap, nagsumikap, then nakapunta sa Amerika at ngayon maganda ng kanyang kalalagayan. So alam niya kung paano ang magutom. Nasubukan niya kung ano ang pinagdadaanan ng mga naghihirap na Pilipino ngayon. Naranasan niya. Kaya doon mo na nakikita ko yung kanyang passion, commitment, itong ginagawa niyang pag-iingay. Dahil alam niya yung hirap. Ang tanong, dito sa kabila, ang Marcos Junior, naranasan ba niyang naghirap? Ang First Lady Liza, naranasan ba niyang naghirap? Ganon din ang Speaker Martin Romualdez. Hindi yan nakaranas ng gutom dahil naipanganak na mayaman. Hanggang ngayon, mayaman pa rin. At ito ang katotohanan na yung ang tao, sinasabi nila, walang contentment. Greedy ang tao. Makasarili. Gusto, akin, akin. And I have experienced that. Sandali ah. Basically, yung sinful nature ng tao, greedy. Yung walang katagbawan sa Bisaya. Pagkamit ng isang milyon, gusto pang dublihin, triplihin, hanggang kahit gaano kayaman ang tao, gustong gusto pa rin na magpayaman. Yan po ang selfish nature ng tao. Kaya may nababasa akong comments. Ano ba itong mga buhaya? Meaning yung buhaya sa gobyerno. Kailan ba sila mabubusog? Wala pong kabusugan ang taong greedy. Yung, yun na yung sa Bible na the love of money is the root of all evil. Meron din sa Biblia na you cannot serve two masters. It's either you hate the one and love the other. So, sino yung dalawang master? Mamili lang ta. You cannot serve both God and mammon or money.
May punto sa buhay ko ng aking pinagsisilbihan, money. Ulitin ko, I was once a greedy person. Nag-ambisyon ko na yumaman ng todo-todo, kaya nag, nakagawa ako ng mga illegal na mga bagay-bagay. Nakagawa ko ng mga corrupt activities because the love of money is in my, was in my heart. So mabuti na lang, nakilala ko ang Panginoong Hesus. Mabuti na lang yung sinasabi ko sa inyo na nag-A B C ako, yung gospel na na i-present sa akin, na ipaliwanag yung good news ng Panginoong Hesus, yung A B C, na na-realize ko na ako'y makasalanan at hindi ko maliligtas sa aking sarili. And then, I have come to a point na naniwala ako na namatay at nabuhay muli ang Panginoong Hesus para sa kapatawaran ng lahat ng aking kasalanan. And then, I committed, I surrendered my life to the Lordship of Jesus Christ. Nung ginawa ko yung decision na yon, yun na, unti-unti. Yung love of money, di ba? Dalawa ang Diyos sa mundo. Diyos, yung tunay na Diyos, o yung material, yung kwarta, yung material possession. So, nung ginawa ko ang Diyos na tunay na master sa aking buhay, yung love of money, wala na. Unti-unti. So, ngayon, may contentment na ako. Kahit ordinaryo na lang yan na buhay, simpleng buhay, okay na ako niyan, maligaya na ako. Bakit? May Diyos ako sa buhay ko. Yung sabi nila na meron daw vacuum in our hearts that only God can fill. So yung vacuum na yon, yan, pasukan ng Diyos. Kaya ngayon, kontento na ako. So, salamat, uh, Madam Maharlika, sa iyong malasakit sa mga mahihirap. Ito, nakita ko si Maharlika, very generous ito eh. Bakit? Kasi yung, yung B F F niya, palaging nagpapadala ng tulong. Uh, lately, yung last na bisita ko sa Talaandig Tent City, nagpadala yung kanyang B F F ng pera, pambili ng masasarap na tinapay para sa Talaandig Tent City. Tapos on the way na, nagpadala sila ng mga medisina. So, dito ko nakita na itong Maharlika and her B F F are generous people kasi naranasan nilang maghirap. So, I don't know, dito sa ating Pangulo, Uh, sana ma-realize niya na ano, it's not all about money or uh, fame or kung ano man yung kanya sa, it's more about giving, it's more about serving the Filipino, Filipino people. Uh, sana magbago pa ang direksyon ng ating gobyerno. Kasi yung latest survey ng uh, ano ba ito? Pulse Asia, na our government is heading into the wrong direction. Marami ng Pilipino na nawawalan ng pag-asa o yung optimism, yung bright future nakikita ng Pilipino unti-unti nang nawawala dahil sa naiiba na ang landas ng administrasyong ito. Sana hindi pa huli ang lahat. Sana baguhin nila yung kanilang pamamalakad. Sana stop yung maling ginagawa, lalo na dyan sa smuggling. Yung in-appoint nila special envoy to China, ang pinaghihinalaan na number one smuggler. Yan na yan. Kaya we do not expect na ang mga presyo ng mga agricultural products bababa nila kasi ang nagpapataas dyan ay ang mga smugglers na I don't know kung anong uh, kuwan nila dito sa palasyo dahil instead na parusahan, kasuhan o ano, binibigyan pa ng posisyon, mataas na posisyon. Pero mo, alleged smuggler, sinusweldohan natin. Magkano ang sweldo ng special envoy to China? Pinakamababa yan, mga two hundred thousand pesos monthly, pera natin yun. So, yan po ang nakakapandiri na ginagawa. At salamat, Madam Maharlika, enjoy your life. Nakakainggit ka, sana all. Makapasyal din kami sa Paris.